Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah al-qiyamatus sugra. So kabilang doon sa mga tanda na maaring nangyari na noon at patuloy na nangyayari ngayon at hanggang sa hinaharap ay ito nga, tada'il umam alal ummatil islamiyah. Ang pagtutulungan, pagtawag ng mga bansang kuffar sa isa't isa para salakayin ang mga Muslim. At ito nga ay pagsalakay na maaring pagsalakay na militar o maaring pagsalakay din na ideolohical. Kasi maaring ang mga digmaan ay mapagwawagian sa pamagitan ng ideolohikal na digmaan. Lalong-lalo na kapag nasira ang, kumbaga, ang loob ng kalaban, yun ay mangangahulugan din ng tiyak na panalo nino man, insyaAllah. Kaya nga, sa digmaan, sa palaging meron ditong involved na propaganda. Palagi ritong merong involved na psychological warfare, katulad nga ng sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-harbu khada'ah. Ang digmaan ay panlilinlang. Ang digmaan ay panlilinlang. At syempre, ano pa ba ang mas matinding panlilinlang na ginagawa ng mga kuffar liban pa doon sa ginagawa nilang pagpasok o pagpilit na tanggapin ng mga Muslim ang kanilang kultura, ang kanilang paraan ng pamumuhay, ang kanilang musika, ang kanilang mga bisyo, at kanilang paraan ng pag-iisip. Yung mga yan, TikTok, cellphone, Mobile Legends, lahat yan instrumento ng kalaban ng mga Muslim na target nila hindi lang yung kapwa nila, lalong-lalo na yung kalaban nila. Kaya marapat na aware ang mananampalataya sa mga bagay na ito na hindi siya maloloko. Na hindi siya maloloko. Kasi maaring sasabihin ng tao na yung mga pelikula o yung mga TikTok o kung ano-ano pang pinagkakabalahan nila, Mobile Legends, ay hindi naman nilikha ng kuffar para sa ganoong masamang layunin. Sino ang nakakatiyak na wala ngang masamang layunin sa likod ng mga ito? Hindi natin tinitingnan na kung ano ba yung intention nila, inimbento nila yung mga yan. Pero tingnan na lang natin ang Kasalukuyan na epekto ng mga bagay na ito. Kasalukuyan na epekto ng mga bagay na ito, waliyadu billah. Sa ngayon, pagiging mahina ng mga Muslim, ang siya ring dahilan kung bakit sinasalakay ng kuffar ang mga Muslim. Pagiging mahina, siyempre, unang-una sa pagiging mahina ng mga Muslim sa kanilang mga kokote. Ngayon, tanga na ang marami sa mga Muslim. Ang habol nila kabanalan. Ang habol nila yung magmukha silang banal. Pero hindi na sila naghahanap ng kaalaman, hindi na sila nagsisikap sa mga gawaing pagsamba. Ang hanap nila ay kabanalan. Kasi pupurihin sila dun eh. Pag walang kabanalan, walang pagsikat, walang pera sa anumang bagay, hindi nila yon pagsusumikapan, hindi nila yon tutulungan, hindi nila yon susuportahan. Yun ang, kumbaga, ang idea na lamang ng marami sa mga Muslim ngayon. Ganun na lang. Ganun kababaw. Ganun kababaw. Kapag feeling nila banal na sila, titigil na sila sa iba pang mga gawain na karapat-dapat na ginagawa ng mga Muslim. Dawah, sadaka, pag-uutos ng kabutihan, pagbabawal sa kasamaan, at pag-aaral, lalong-lalo na. Kasi banal na sila eh. Porke share sila ng share ng post ng mga maalam, feeling nila banal na sila. Hindi nila kailangan mag-aral at hindi sila pwedeng pangaralan. Yan yung nangyayari ngayon. Dahil doon, yun nga, mahina sila sa kanilang mga kokote, which is magiging dahilan din na mahina sila sa kanilang pananampalataya. Kasi nga, hindi naman nila inalam ang kanilang relihiyon. Tapos factor din, syempre, dahil mahina ang kanilang pananampalataya, wala silang alam sa Islam, hindi nila alam kung paano patatatagin ang kanilang mga lipunan. Kaya nangyari, tinatanggap nila ng tinatanggap yung mga ipinapasok ng kuffar sa kanila na mga pamaraan ng pamumuhay. Siyempre, ano na ito eh, komplikasyon na ito actually. Yung pagsalakay, sabay-sabay na pagsalakay ng mga kalaban sa mga Muslim, komplikasyon ito. Maraming iba't ibang factor. Idagdag na rin natin dyan ang mahinang pamumuno. Mahinang pamumuno. Sa totoo niya, sa panahon natin ngayon, napakaraming naging mga analysis ang ginawa sa mga armed forces ng mga bansang Arabo at napakahina nila. Napakahina at maraming factors kasi sinasabi ng ilang mga military analyst, ang isa sa mga factor bakit napakadaling talunin halimbawa ang Iraq, sandali lang tinalo ng mga Amerikano ang mga Iraqi nung sinalakay ng mga Amerikano ang Iraq, gayon din ang Libya at iba pang mga sundalo o hukbo ng mga Muslim. Kasi yung mga Arabo, Ang nakikita nilang pangunahin nilang kahinaan, ang loyalty nila wala sa Islam. Ang loyalty nila nandun sa kung sino man yung kanilang pinagkakautangan ng loob o kinikilala nilang magdudulot sa kanila ng pakinabang. Katribo nila, kababayan nila, o yung opisyal nila, nandun ang loyalty nila. Kaya pag sumasalakay yung mga Amerikano tapos tumakas yung opisyal nila sa takot, kasi duwag din eh. Wala namang alam sa relihiyon, hindi naman jihad yung ginagawa niya, kaya wala siyang planong mamatay doon. Pag tumakas yun, wala na, magkakawatak-watak na yung mga sundalo. So lahat yan ay komplikasyon na ng mga bagay-bagay na mangyayari sa umma na ito. Na yun nga, hindi na natin mababago ang umma na ito. Pero inshallah kaya nating mabago ang ating mga sarili. At yun din ang mali ng marami sa mga Muslim ngayon. Nangarap sila baguhin ang buong umma, pero hindi naman nila binabago ang kanilang mga sarili. Baguhin muna natin ang ating mga sarili, inshallah. Bago tayo mangarap ng khilafa, bago tayo mangarap ng paghahari ng mga Muslim sa buong mundo, unahin natin mapagharian ang ating mga sarili laban sa pagnanasa, laban sa kung ano-ano pa mang ugaling kuffar, tiba-tiba pang mga bagay. Maging Muslim muna tayo bago tayo maghangad ng tagumpay sa pamagitan ng Islam, inshallah. Singa doon sa hadith, yushikul umam antadaa alaykum. Darating ang panahon na ang mga umma, lalo-lalo na nga umma ng kuffar, syempre, darating ang panahon na sila ay sasalakay sa inyo sa pamagitan ng pagtawag sa isa't isa na salakayin kayo. Magtutulungan sila. Kama tada'al aklata ila kasatiha. Katulad ng kung paanong nagtatawagan yung mga kumakain, yung aklat, akala. Katulad ng paano sila nagtatawagan, inaanyayahan nilang isa't isa patungo sa isang plato ng pagkain. At sinabi ng mga sahaba, wa min killatin nahnu yawma idin, yun ba'y mangyayari dahil sa konti kami sa araw na yon, sa panahon na yon? Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bal antum yawma idin kathir. Ngunit kayo sa araw na iyon ay marami. Walakin nakum guthaun kagutha'is sail. Subalit kayo ay katulad ng bula. Kayo ay bula na katulad ng bula ng dagat. Walang silbi, walang saysay. Forma lang, hugis lang, itsura lang, pero walang saysay. Hangin nga lang yun eh, yung bula ng dagat. Wala yung totoong density. Meron yung volume, makikita mo malaki. Pero yun ay, pag tumama, nadudurog. Ganun ang mga Muslim sa panahon na ito. Panahon ngayon.
Walayunzi'anna Allahu min suduri aduwikumul mahaba minkum. Tatanggalin ni Allah sa dibdib ng mga kalaban ninyo ang takot sa inyo. Takot nila na noon ay meron sila sa mga Muslim. Na noong unang panahon ng mga kuffar, takot sa mga Muslim. Panahon ng mga sahaba, panahon ng mga khilafa, kahit sa panahon ng Ottoman Empire, takot ang kuffar sa mga Muslim. Pero ngayon wala na, tinatawanan na lang tayo ng mga kuffar. Alam nila, kapag sumalakay sila sa atin, hindi nila tayo matatagpuan na nagkakaisa. At kapag sasalakay sila, kailangan lang nila humanap ng isang magtatraidor sa atin para sirain tayo mula sa loob at saka sila sasalakay. Yun nga, katulad ng palagi ko nababanggit, mahalaga ang history kasi makikita ninyo kung paano ito nangyayari. Bago sumalakay ang Amerika sa Iraq, sa Afghanistan, hinanap muna nila yung mga traidor para yung makikipagtulungan sa kanila. Halimbawa, sasalakay sila rito, eh, kukontakin nila si Torno para sumalakay sa atin. Kasi hanapin nila yung traidor para sisirain muna yung organisasyon sa ilalim nito at saka sila sasalakay. Importante yan kasi palagi mo sinasabi, sa pamagitan ng history, inshallah, matututo tayo sa pagkakamali ng iba. Matututo tayo sa pagkakamali ng iba. Mainam yung matuto sa sariling pagkakamali. Pero mas matalino yung natututo sa pagkakamali ng iba. So huwag niyong mamaliitin ang pag-aaral ng kasaysayan. Kaya nga yung mga general, ang marami sa mga yan, hindi yan eksperto sa math. Hindi yan eksperto sa English, sa grammar. Nagpapasulat nga, may sekretary nga yun eh. Ang alam nilang pangunahin, history. Yan, napakahalaga ng history. Wala ka man sa military, pero sa pamilya mo, tuturo mo sa mga anak mo, eh mainam na, may alam ka sa kasaysayan, inshallah. Hindi Mobile Legends. Ano tuturo mo sa anak mo, Mobile Legends? Anong saysay nun? Yun nga, bal antum yawma idin kathir. Marami kayo sa panahon na yun. Walakinnakum guthaun ka gutha'is sail. Pero kayo ay tulad ng bula. Pero kayo ay bula na katulad ng bula ng dagat. Walayanzi'anna Allahu min suduri aduwikum almahabata minkum. Aalisin ni Allah sa puso ng mga kalaban ninyo ang takot sa inyo. Walayakdifanna Allahu fi qulubikumul wahan. At ilalagay ni Allah sa inyong mga puso ang wahan, ang kahinaan. At tinanong nila, Ya Rasulullah, wa mal wahnu? O sugo ni Allah, anong kahinaan nito? Hubbud dunya wa karahiyatul maut. Ang pagmamahal sa dunya at pagkamuhi sa kamatayan. Yung mga Muslim, baliktad, yung mga Muslim ngayon, baliktad na baliktad tayo sa ugali ng mga sahaba.
Ginawa na natin paraiso itong mundo. At kapag ang paraiso na ito na itinatayo natin sa mundo ay sagabal dito ang Islam, tinatanggal natin ang Islam, inaalis natin ang Islam, binubura natin ang Islam para hindi mapigilan ang pagtatayo natin ng paraiso dito. Iniiwan natin ang sala, iniiwan natin ang jihad, iniiwan natin ang sadaka, iniiwan natin ang dawah. Kasi hindi natin maiwan yung negosyo, hindi maiwan yung trabaho, at iba't iba pa. Sehingga waqad waqa'a hadha abra tarikh aktharu min marra. At nangyari ito sa kasaysayan ng mahigit sa isang ulit. Ibig sabihin maraming maraming beses nangyari ito sa kasaysayan. Eh kung di ka nag-aaral ng history, wala kang alam dito. Endama tada'at al-umam as-salibiyya ila gaswati hadihil umma. Katulad niyan halimbawa kung paanong yung mga Crusaders ay nagtulungan, nagtawagan sila sa isa't isa para digmain ang umma na ito. Sa totoo niyan, nung panahon ng mga Crusaders, wala pang mga bansa noon. Walang France, walang Germany, walang Spain. Hiwa-hiwalay yun sila ng mga maliliit na mga kaharian. Kaya nga ang Ottoman Empire, nang tumawid na sila ng Europe, madali lang din nilang nasakop isa-isa yung mga kalaban nila doon, mga nakalaban nila na mga Greek at iba't iba pang mga angkan doon. Kasi yun lang talaga sila, literal na angkan lang, wala pang nabubuong mga bansa. Pero sila ay nagkaisa sa kabila ng kanilang pagkakaiba-iba ng pananaw, pagkakaiba-iba ng values, pagkakaiba-iba ng wika. Nagkaisa sila na salakayin ang mga Muslim. Yun lang ang pinagkaisahan nila, salakayin ang mga Muslim. Wa marratan ukhra inda ijtiyahit Tatar al-alam al-Islami. Siyempre nangyari rin ito nang sumalakay ang Tatar. At ang sinasabing Tatar dito, yung mga Mongol. Sinalakay ng mga Mongol ang mga Muslim. Walakin hadihin nubu'ah tahaqqaqat fil qarnil akhir bisuratin awdah faqad ittafaqa as-salibiyun wal yahud wal malahada ala hadmil khilafa al-islamiyah. Pero sa mas makabago pang panahon ay naging mas matindi ang ganitong kaparaanan nila at naging mas malinaw na nagkakaisa sila. Kasi mas matindi ang nangyari na nagkaisa ang mga Crusaders, ibig sabihin yung mga bansang kanluranin, mga Western na bansa. At sa panahon na yon, sa World War I, nandun ang France, nandun ang Germany. Actually, lahat sila ay Nagkakaisa kasama yung mga Hudyo at yung mga atheist, nagtulungan sila sa totoo lang laban sa Khalifa o laban sa Khilafa. At ang Khilafa nung panahon na yun ay kinakatawan ng Ottoman Empire. Ngayon nabanggit ko yung Germany, sa totoo niyan, nung World War I, ang malaking pagkakamali talaga ng Ottoman Empire, nakipagsabwatan sila sa Germany. Kakampi sila ng Germany. E natalo ang Germany nung World War I. Kaya ang ginawa ng mga nanalong bansa, pinaghati-hatian nila ang teritoryo ng Ottoman Empire. At sa Britanya nga napunta ang Palestine, ang Syria, at ang Palestine naman binigay ng mga British sa mga Hudyo. Kaya mga 1920s pa lang, meron ng mga Hudyo sa Palestine. Meron ng mga Hudyo sa Palestine. Pero ang totoo niyan, yung tungkol sa Germany, may duda talaga ako na ano eh. Kumbaga, hindi naman conspiracy theory, pero maaring gumawa ng paraan si Satanas at pinahintulutan na rin ito ni Allah sa kanyang pagtatakda. Nagagamitin ni Allah ang Germany para matalo ang Ottoman Empire. Kaysa kahit mahina na yung Ottoman Empire nung panahon na yon, kasi marami na rin nawalang teritoryo yung Ottoman Empire nung panahon na yon. Nawala na sa kanila yung Crimea na dati yung Ukraine, tapos sinakop ng Russia nung 2014. Tapos ang Greece, sakop dati ng Ottoman Empire hanggang sa ito ay nakalaya. Pero sa kabila ng pagiging mahina ng Ottoman Empire, kung tutuusin, mas malakas ito kaysa sa iba pang mga bansa na kalaban nila, lalong-lalo na Germany. Pero ngayon nangyari, hinatak sila ng Germany pababa. At kumbaga, bandang huli, naging kalaban ng Ottoman Empire yung iba pang mga bansa na kung tutuusin, wala naman silang digmaan sa kanila. Halimbawa, Russia. Dahil sa pakikipagkampihan sa kuffar, which is komplikasyon din ng mga nangyayari dito na kung tutuusin, hindi naman kailangan sumali ng Ottoman Empire sa World War I eh. Puro kuffar yun eh, nag-aaway dun, naglalaban dun eh. Bakit siya naroon? At yun nga, tuluyan na siyang ginunaw ni Allah. So dun sa pagbagsak ng Khilafa, bagaman natukoy ko yung Ottoman Empire, actually nangyari na rin ito sa pakikipagsabwatan ng iba't ibang mga bansa laban sa anumang umiiral na imara o sultanate ng mga Muslim. Halimbawa na lang yan, yung ang nagpabagsak talaga sa Abbasiya, mga Mongol. At ang Patuloy na nakakalaban ng iba't ibang mga kumbaga pamunuan ng mga Muslim. Halimbawa niyan yung Mamluk na tumalo sa mga Mongol at saka yung dynasty ni Salahuddin al-Ayyubi, yung mga Crusaders. So sila ay meron talagang malaki na papel sa pakikidigma laban sa mga Muslim. At syempre, bukod sa Krusada, which is yung military action nila laban sa mga Muslim, nagpapatuloy nga yung Orientalism. At ito na yung intellectual naman na pagsalakay ng kuffar sa doktrina ng Islam at sa mga pinaniniwalaan sa Islam. Kaya nga sa mga tuwing nang merong mga pangahamak sa Islam, ba yung mga gumagawa ng cartoons ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, drawing nila si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam para hamakin, at iba't iba pang mga uri ng pangahamak kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meron itong suporta ng mga bansang kuffar. Kasi ang pagsalakay nila hindi lang pagsalakay na militar, ito'y pagsalakay din na ideological. Thumma jazza'u ad-diyar allati kanat tahkumuha. Nang bumagsak ang khilafa, lalong-lalo na sa panahon nga ng Ottoman Empire, pinaghati-hatian ito ng mga bansang kuffar. Wa taqasamu diyar al-muslimina fima bainahum. Pinaghati-hatian nila ito. Wa atul Palestine lil Yahud. At ibinigay nila ang Palestine sa mga Hudyo. Wa asbahal muslimuna udi'a minal aitami ala ma'dabati al-li'am. At ang mga Muslim ay naging kumbaga katulad ng mga ulila na nawawala, na pinagsasamantalahan ng masasamang tao. Wala tazalu kawisyar ila al-yawmi mutadaiya litadmiri hadhihi al-umma wamtisasu khairatiha. At nananatili nga itong pagsalakay ng masasamang mga bansa na ito sa umma na ito, na ninanakaw nila yung mga yaman dito, wamtisasu khairatuha, kinukuha nila yung mga magagandang bagay dito, wanahaba tharwatuha, ninanakaw nila yung mga kayamanan dito, waidlalu rijaluha, at hinahamak nila ang mga tao sa umma na ito. Wal ummatul islamiyah khainatun dalilatun. At ang mga Muslim mula sa panahon na ito hanggang sa ngayon, mula sa panahon na yun na nagsimula ng kumilos sa mga kalaban, ay naging mahina at naging hamak.
So ganito ang kalagayan ng mga Muslim sa kamay ng kuffar. Kaya bakit natin tatangkilikin yung kultura ng kuffar? Bakit natin iiwan o ipagpapalit ang relihiyon natin para sa piraso ng lason ng mga kuffar? Kaya nga hindi ko naintindihan yung mga Muslim na umaastang kuffar na para bang nandoon sa banalay na nga, ginawa nila paraiso ang mundo na ito. At para matuloy ang paraiso na gusto nila dito sa mundo, ipagkakanulo nila ang Islam para lang makakuha ng pansamantala na tagumpay dito sa mundo na ito. Iiwan nila ang pag-aaral, iiwan nila ang sala, iiwan nila ang dawah, iiwan nila ang jihad, iiwan nila ang lahat. Pati pangalan nila, ikakahiya pa nila yun eh, na Muslim sila. May mga taong ganyan, ikakahiya nila na magpapakilala silang Muslim. Kaya makikita ninyo sa marami sa mga taga Mindanao, pagdating ng Pilipinas, pagdating ng Maynila, iba yung pangalan. At kapag kumukuha yan ng mga papeles nila, iba-iba yung pangalan nila, iba yung birth certificate, iba yung passport. Gagamit pa yan ng pangalang kuffar para lang hindi mapagkamalan na Muslim. Kasi maaaring yung iba may mabigat na dahilan. Isip nila pag pangalan kasi Muslim, hindi tatanggapin sa trabaho. E ano ngayon? E ano ngayon? Kumbaga, iiwan mo yung pagiging Muslim mo, yung pagkakakilanlan mo na Muslim ka dahil lang sa trabaho. Kailangan natin munang panghawakan itong relihiyon na ito bago pa man tayo magkaroon ng halaga o magkaroon tayo ng o maghahangad tayo na magkakaroon tayo ng halaga sa mundong ito. Kasi kung wala ang Islam, walang saysay. Wala tayong saysay. Katulad lang din tayo ng kuffar na naligaw. Nasa gabay na nga tayo eh, tapos iiwan pa natin ng gabay. Walang gagawa nun. Bobo lang ang gagawa ng bagay na yun. O mga tao na hindi nakakaunawa sa napakalaking biyaya na natatanggap nila na sila ay Muslim at ginabayan ni Allah. Itong bagay na ito, naka-bad trip eh. Pero ito yung nangyayari talaga. Ganito ang nangyayari. Kaya nga, itong pag-aaral natin sa totoo lang, nakapagod. <laughs> Napapagod din ako yung ano, sa pagtuturo. Napapagod din ako pero iniisip ko, kailangan madaanan lahat ito eh. Kailangan madaanan lahat ito kasi dito natin mabubuo yung buong larawan ng kung ano yung pinagsusumikapan natin dito sa mundo na mapangibabaw ang salita ni Allah, inshallah. Walang jihad ngayon. Pero nananatili yung obligasyon natin na mag-aral, nananatili yung obligasyon natin sa ating pamilya na madulot natin na sila ay maging matuwid, nananatili yung obligasyon natin sa ating Muslim community, na maging matuwid dito ng Muslim community, inshallah, hindi lang porma, hindi lang ito lupa na binibenta, na kailangan magkaroon ng saysay yung pagtira ng tao rito. Na Muslim community ito na, kumbaga, sanktuaryo ng Muslim, na kapag nandito siya, ligtas siya, pag nandito siya, makakapagsala siya, pag nandito siya, makakapag-aral, at may sasabuhay niya talaga ang Islam. Maraming dapat pagsumikapan, inshallah. Kasi kung di tayo magsisikap, wala na, madadamay na tayo dito. Magiging kabilang tayo doon sa mga Muslim na marami nga, pero katulad naman ng bula sa dagat. So di baling, kumbaga, nakaramdam tayo ng hirap sa pagtitiis sa landas ni Allah o sa paninindigan para sa relihiyon na ito. Ang mahalaga, may sabuhay natin ang relihiyon sa tamang pagsasabuhay nito, inshallah. Na nga panghuling nababanggit sa usapin nito. Mahaba ito eh. Tungkol sa chapter na ito ng pagsalakay ng mga kuffar sa mga Muslim. Pero komplikasyon ito ng iba't ibang mga masamang nangyayari sa mga Muslim. Pero mainam na rin na nadaanan natin ito ngayon kasi kung hindi ka pa nakaramdam ng panganib sa relihiyon mo, eh makaramdam ka na ng panganib dahil sa nangyari, nauna ng mga nangyari sa mga Muslim. At higit mo itong pangalagaan, inshallah. Higit mo itong pangalagaan, higit mo itong pahalagahan. Kasi kung hindi, wala, gagamitin ka lang ng kuffar o aalipinin ka lang ng kuffar. At si Allah na sana ay maggagantimpala sa iyo ng paraiso, eh mamumuhi siya sa iyo at itatapon ka niya sa impyerno kasama ng mga kuffar. Na nga, ang mga Muslim, dahil sa mga nangyari na ito, na kumbaga sila lang din naman ang gumawa eh. Ang mga Muslim lang din na may gagagawan talaga nito. Ibinigay lang din ni Allah sa kanila yung karapat-dapat sa kanila. May mga Muslim, nang nangyari ito, sila ay naging hamak. Lam tugni anha kathratuhum. Walang idinulot sa kanila ang pagiging marami nila. Guthaun kagatha'is sail. Bula na katulad ng bula ng dagat. Wa illatuha kama akhbara Rasul sallallahu alaihi wasallam, at ang dahilan nito ay ang tulad ng sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-wahnu, ang kahinaan, hubbud dunya wa karahiyatul maut. Tandaan ninyo itong dalawang bagay na ito. Kamuhian ninyo itong dalawang bagay na ito, ang pagmamahal sa mundo at ang pagkamuhi sa kamatayan. Dahil ito'y dalawang katangian na taliwas na taliwas sa ugali ng mga sahaba radiyallahu anhum. So itong bagay na ito, inshallah, tatalakayin natin ng meron tayong palaging Pagsangguni doon sa mga nangyari sa kasaysayan kasi kailangan natin kumuha ng aral sa kanila. Kasi kung hindi tayo kukuha ng aral, wala, hindi natin ma-appreciate yung mga ganitong pangaral, yung ganitong mga bagay. Iniisip natin, okay lang tayo, maganda na yung kalagayan natin, kasi nakapagsala naman tayo. Pero hindi. Nananatiling nariyan ang panganib. Nananatiling nariyan ang panganib. Panganib ng mga kuffar, panganib ng mga traidor, panganib ng mga palpak na pinuno, panganib ng mga kawalan ng pagkakaisa, at iba't iba pa na actually matatalakay pa natin dito nga sa natitirang mga tanda ng araw ng paghuhukom. Mahaba-haba pa ito. Kasi lahat ng ito ng mga tanda ng araw ng paghuhukom, ang marami rito, mga fitna na darating sa umma na ito. Na dapat natin makilala inshallah para mapaglabanan natin o masolusyonan, mapigilan hanggat maaari inshallah. Kasi nga, an ounce of prevention is worth a pound of cure. Ang katiting daw na prevention ay kasing halaga ng 1 kilo, kumbaga, ng gamot. So kung magkakasakit ka, merong gamot, mainam yun. Pero mas mainam na maiwasan mo na ang sakit, inshallah. So tutuloy natin ito, inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.